Gaya po ng kanyang ipinangako, isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang usapin sa agawan ng teritoryo sa South China Sea, partikular na ang ating karapatan sa West Philippine Sea.
Ayon sa Pangulo, kinakailangan ng pagtutulungan para sa mapayapang pagresolba sa problema. May sagot din ang punong ehekutibo hinggil sa koneksyon ng ilang malalaking bansa sa naturang usapin. Ang sentro ng balita mula kay Alan Francisco.
Mapayapang pagresolba sa territorial dispute sa South China Sea. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang intervention sa 43rd ASEAN Summit Retreat sa Jakarta, Indonesia. Sa gitna ito ng hamon na kinaharap ng ASEAN kung papayagan ba nila ng international order ay magiging subject para sa mga puwersang may ambisyon sa South China Sea issue.
The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests. Independence of our code of conduct in the
Handaan niyang makipagtulungan ng Pilipinas sa lahat ng bansa para itaguyod ang rules-based international order. Gayun din ang freedom of navigation at overflight sa South China Sea, alinsunod sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea.
It is imperative that we leverage the ASEAN regional architecture to serve as a diplomatic bridge that promises mutual understanding, strategic trust, and peaceful settlement of disputes.
Nanawagan ng Pangulo sa self-constraint o kontrolin ng mga sarili sa mga aktibidad na maaring magpalala ng territorial dispute.
History such as the ADMM guidelines for maritime.
Kasabay nito, ang panawagan niya sa ASEAN na suportahan ang operationalization ng ADMM Guidelines for Maritime Interaction. Nabanggit din niya ang tungkol sa isinagawang Second ASEAN Multilateral Naval Exercise sa Zambales at Bataan at ang 40th meeting ng Joint Working Group, Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea.
The Philippines is also pleased to have hosted the second ASEAN multilateral naval exercise off Zambales and Bataan, and the 40th meeting of the JWD DOC in Manila to expedite the negotiations for substantive and effective code of conduct in the South China Sea.
Babala ni President Marcos, kapag hindi napigilan ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo, maaari itong magdulot ng mas malaking problema. Binigyang diin ni President Marcos sa ASEAN Business Advisory Council ang kahalagahan ng mas matibay na partnership sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas sa public at pribadong sektor para mag-explore ng mas marami pang oportunidad sa iba't ibang larangan. Partikular na nais ng Pangulo na mapataas ang pagtutulungan ng dalawang bansa sa agrikultura, energy, digitalization at supply chain.
Tiniyak niya sa mga Indonesian businessmen ang commitment ng gobyerno ng Pilipinas na palaging nakasuporta sa foreign investments. Samantala, nakakuha si Pangulong Marcos ng $22 million na investment pledges kasunod ng kanyang pakikipagpulong sa mga leading company sa Indonesia. Para ito sa pagpapaigting ng partnership ng Pilipinas at Indonesia sa usapin ng animal health, digital connectivity at artificial intelligence. Alan Francisco para sa Bayan, Jakarta, Indonesia.